Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Tara, kunin mo na ang ibibigay naming mga lucky numbers po para po sa iyo at para po sa mga masusugid natin niyang sumusubaybay araw-araw mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Naku po, thank you, thank you very much po at gusto ko po, gusto namin ngayong magpapasko, isa ka po sa manalo. Kaya mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Dapat po inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. At sana isa ka sa mga nag-aalaga nito kasi yung iba hindi nila inaalagaan, binibitawan nila kaagad kaya nakakapanlumo, nakakapanghinayang. Pagpapaguran namin yung numero tapos talagang ganon. Pag hindi para sa'yo, hindi talaga para sa'yo. Pero sayang lang talaga, di ba? Sana ikaw na mabibigyan namin ngayon ito at napanood mo to at nailista mo, alagaan mo po. Okay, at tandaan niyo po ang lucky numbers na to, 3 days po yan ha, bago po palitan. At ito na po ang mga lucky numbers namin na sinumada po. Ngayon po pang alas 5 ng hapon, ngayon pang last draw, kunin mo na. Mamimigay po tayo ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po sa bawat isa. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na, kunin mo na mga lucky numbers natin ngayon pong 5 PM. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, syempre, syempre nakakatuwa naman na kahit paano po talaga ay may mga napapanalo po tayo mga kalaki. Kaya eto na mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay namin sa iyo ngayong alas 5 ng hapon at ilaban mo na to. Okay, so ilista mo na. Nakakuha ka na ba ng ballpen? Nakakuha ka na ba ng mga papel? Eto na po mga kalaki at babagalan po natin uli para po sa ating mga lola dyan. Kaya eto na po mga kalaki, kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin ngayon na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 9 at number 26. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 23 at number 11. Ang pangatlo po, number 5 at number 24. Ayan. At syempre mga kalaki, ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 6, number 7 at number 7. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 9, number 1 at number 5. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number 296. Ayan po mga kalaki, 296. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers para po sa lahat. Kaya, ready ka na bang kunin ang 4-digit lucky numbers? Ito na po, ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8276. Yan po yung 8276. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 3889. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, number 1307. Ayan po mga kalaki, ang tatlong 4-digit lucky numbers. Oops! Kompleto na po yan ha. Takbo na po sa suki nyong outlet maya-maya pag nakuha nyo na lahat ng mga lucky numbers. At dapat po nakarambol po ang 2-digit, ang 3-digit at 4-digit lucky numbers para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kung gusto mo lang naman. Kung ayaw mo, okay lang. Kaya mga kalaki, halika na. Kunin mo na ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account. Ito po, lagi kong sinasabi ha, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na merong 315,000 followers, kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din, ng 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako. May picture namin ni Lola Carmen, kami rin po yan. At Aris Gatchalian. Yung ibang account po na Red Parunquin, hindi po kami yun na yung mga kukonti yung followers. Lagi niyo po i-check ang followers. Pag kukonti, 1,000, 2,000, 300, 200, hindi po kami yun. Mga fake account po yun mga kalaki. Kaya hanapin niyo po yung mga legit na account na binabanggit ko po para po sa inyo. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,300 followers. At meron din po tayong TikTok account. Ang TikTok account po natin, Red Parunquin din po, na merong 418,000 followers mga kalaki. O, di ba? Yan po, manunood ka lang rito sa amin, bibigyan na kita ng tips at idea sa mga tinatayaan mong lucky numbers araw-araw. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at sa mga interesado po, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Kaya mag-message na po kayo. Mag-message na kayo na interesado kayo at kayo po ay sasali ko sa private consultation. May membership fee po ito, good for 3 months po. 3 buwan po kaming magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo. Kami po magbibigay nun. At sana sa tulad nila na napanalo namin, mapanalo ka rin namin. Wala po itong pilitan na kaya kung interesado ka, pa-member ka na. Malay mo naman, yung birth month mo pala tsaka birth year mo pala ang swerte na magdadala ng milyon sa atin, di ba? Pag na-code ko yan. Kaya mga kalaki, eto na po, ituloy na natin ang 5-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Kunin mo na. Number 29, number 25, number 31, number 36, at number 12. Ayan po yung una. Ang pangalawa po na 5-digit lucky numbers, number 15, number 26, number 19, number 28, at number 4. Ayan po. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, tandaan nyo ang 6-digit lucky numbers namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Kaya eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 35, number 9, number 18, number 24, number 31, at number 6. Ayan po yung una. At ito na po ang pangalawa. Number 23, number 37, number 17, number 42, number 30, at number 21. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong hapon ng alas 5. Abay, takbo na sa suki niyong outlet ha. At ingat-ingat mga kalaki at advance Merry Christmas at Happy New Year po sa inyong lahat. Syempre, ngayong kaarawan ko, pipili po tayo na mabibigyan ko ng mga konting regalo at sana isa ka na doon. At syempre, ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Advance Merry Christmas po sa aking mga kaibigan dyan sa Tanay Rizal. Sa grupo ng Makikiri. <laughs> Ano to? Grupo ng Makikiri dyan sa Tanay Rizal. Hello po sa inyo. Alam niyo na, ang nagpapabati po ay si Ate Gemma. Ayan, Ate Gemma po. Hello, hello, hello po. Maraming salamat po. At syempre, at shout out naman po dyan sa, pa-shout out naman po, Sir Red, kami po ang mga jeepney driver po dito sa may Cabanatuan City Mega SM Center. Ayan po sa SM City, sa Cabanatuan Terminal. Hello po sa mga jeepney driver dyan. Congrats, congratulations po at napatama ko na rin po ang Cabanatuan. Kaya mga kalaki, sana po isa ka sa mapanalo namin ngayong magpapasko. Abay, ano pa hinihintay mo? Di ba manood ka na? Humingi ka na ng mga lucky numbers, bibigyan kita. Kung gusto mo naman na aalagaan kita sa papakode mo, sa mga laban mo, magpa-member ka na sa private consultation kung gusto mo lang. So ingat mga kalaki at good luck!